Hindi mo nga niloloko pero hindi mo naman tinatrato ng tama. Yan yung kadalasang dahilan kung bakit maraming babae ang nagsasawa. Kaya hindi palaging third party ang dahilan kung bakit sumusuko ang babae. Yung iba napapagod lang dahil sa paulit-ulit na nangyayari. May mga lalaki kasing akala okay lang girlfriend nila porket hindi sila nang bababae. Dapat ba siyang matuwa dahil hindi mo siya pinagpapalit sa iba? Kahit hindi siya masaya sa pinaparamdam mo sa kanya? Oo, hindi siya mababaliw kakaisip kung nagloloko ka. Pero anong silbi nun kung hindi mo siya tinatrato ng maganda? Palagi mong ini-stress, palagi mong pinapaiyak, palaging masama yung loob sa'yo. Anong sense na hindi ka nang bababae kung puro pasakit naman pinaparanas mo? Kaya kung ako sa'yo, tratuhin mo siya ng maayos at huwag kang magloko. Demanding ba siya kung gusto niyang maranasan yun pareho? Huwag mong idahilan na hindi ka perpekto. I mean, kahit ano pang sabihin mo, kailangan mo talaga yun gawin. Obligasyon mo pareho na itrato siya ng maayos at huwag lokohin. Kasi anong matutulong ng hindi mo pagloloko kung hindi mo siya natatrato sa paraan niyang gusto? May peace of mind nga siya, oo. Pero sira ang mental health niya sa treatment na ginagawa mo, kaya halos pareho lang ng epekto. Kaya huwag kang makampante na hindi susuko girlfriend mo porkit hindi ka nagloloko. Kasi may mga babae ring sumusuko dahil sa hindi consistent na pagtrato.